Masabi ko mas swerte ang mga kababayan natin ng ibang bansa sa panahon ngayon, hindi nila naranasan yung katulad sa amin noon na kung hindi magsulat mag-voice tip, kahit papano naibsan ang kalungkutan dahil sa mga teknolohiyang cellphone. Naabutan ko yan noon ang magsulat sa pamilya o mag-voice tip. Napakahirap maghintay pa ng dalawang linggo, minsan lalampas pa bago makatanggap ng reply sa sulat ko. Nagkanda homesick ako noon, ang tindi ng pangulila sa pamilya. Yung bago pa lang ako dumating dito sa Saudi, hindi ko maunawan ang naramdaman. Dumating kasi ako dito sa Saudi ang bata ko pa, tapos mga ibang lahi ang mga kasama ko sa trabaho. Dalawa sana kaming Pilipino, kaso dalawa din naman ang construction project ng amo namin noon, kaya naghiwalay kami sa trabaho. Siya doon sa kabila, magkasama lang kami sa gabi, dahil isa lang ang bahay namin na tinutuloyan, uwi siya paggabi. Akala ko hindi na ako makatapos ng kontrata, mabaliw ako, pero sa awa ng Panginoon nalampasan ko. At ito ako, nandito pa rin sa company na ito, nasanay na, at hindi na rin katulad noon nasa construction ako naka-assign, ang hirap. Ngayon nandito ang trabaho ko sa supermarket palagi, kadalasan refer or renovation lang, katulad nitong trabaho ko ngayon, renovation lang ito. Magbalik tanaw ako sa hirap na naranasan ko noon dito, grabe ang hirap mag-adjust, lalo na sa salitang Arabic, nahirapan ako ng husto, puro sinyas lang ginagamit ko. Hindi kami magkaunawaan sa mga kasama kong ibang lahi, dagdagan pas klima dito na grabeng lamig kasi dumating ako dito January tag lamig. Lalo akong narindi, oras lang binabantayan ko noon, gusto ko gabi agad para uwi na yung kasama kong Pilipino sa tinitirahan namin. Sa gabi lang ako medyo masaya ng kaonti, kasi may kasama na naman akong Pilipino. At yung kasama ko na yon matagal na dito. Bali tatay ang tawag ko sa kanya, napakabait sa akin, para akong anak. Siya ang nagturo sa akin ng mga pamaraan dito pati mga payo, hinubog niya ako sa kaalaman, kaya ang laki ng pasalamat ko sa iyo Tatay Rami Picolira. Tatay, hindi kita makalimutan, malaking utang na loob ko sa iyo. Sa ngayon nasa Pilipinas na siya, matagal na nag-for good. Mga tropa, bago ko tapusin ang munting video natin, sana nagustuhan ninyo, sana suportahan nyo ang munting channel ko, ang DENTOY T V sa pamagitan ng pagpindot sa subscribe button at notification bell. Maraming salamat sa panunood ninyo, sa sunod ko namang upload ng video, mabuhay at bye bye.